Maris Racal nag-off muna ng kanyang Facebook page matapos na hindi tigilan ang pambabatikos.
Para sa aking balitang showbiz, nowhere to be found na ang Facebook page ni Maris Racal matapos na kumalat ang mga screenshot ng kanilang usapan ni Anthony Jennings sa Messenger. Simula kahapon, December five, hindi na nakita pa ng mga netizen ang nasabing page ng aktres. Umaasa kasi ang mga netizen na may mabasang update kay Maris kung ano ang masasabi nito sa pambubulgar ni John Villanueva tungkol sa tunay na nangyayari sa kanila ni Anthony Jennings, pero hindi ito nakita. Bagamat naka-up pa rin ang Instagram account ng aktres, ngunit naka-disable na ang comment section nito. Bugbog na bugbog ngayon sa mga basher sina Maris at Anthony, lalo na sa mga babaeng naagawan ng karelasyon dahil nakarelate umano ang mga ito kay Jam. Samantala, apektado na rin ang endorsement ng aktres dahil tuluyan ng tinapos na isang cosmetic products na Dazzle Me ang kontrata sa kanila ni Maris. Hindi na rin sumipot sina Maris at Anthony sa media conference ng pelikulang And the Breadwinner Is at sa lahat ng promotional materials nito.